thirty kilometers per hour na pagpapatakbo ng mga sasakyan sa matataong lugar, sinang-ayunan po ng ilang grupo ng mga riders. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Sinang-ayunan ng mga grupo ng rider sa Pangasinan ang suhestyon ng pamahalaan na magtakda ng speed limit hanggang thirty kilometro kada oras sa mga urban areas o yung mga lugar na maraming tao. Inilahad ni Charity Riders for One P H Pangasinan Chairman Renan Lopez na ang naturang suhestyon ay maigi dahil posible itong makatulong sa pagpapababa ng mga naitatalang aksidente sa kalsada.
Yeah, uh, sa aming pananaw po, kami po ay pabor po dahil uh, kami po ay isa din sa mga roma, ano namin yan, sa advokasya, ang road safety na gawing batas sa, lalo sa mga matataong lugar dahil talaga dapat talaga mag-slow down ang mga tao pag uh, dating sa mga taong lugar eh. Lalo na mga riders talaga mahilig kasi sumingit, yun ang nagiging problema natin sa mga kapwa natin riders.
Tumatalima ang kanilang grupo upang maisulong rin ang road safety sa mga lansangan. Samantala, nagpahayag din ng pagsang-ayon si POSO Dagupan City Chief Arvin Decano lalo na't maraming sasakyan ang dumadaan sa mga kakalsadahan sa lungsod. Sa katunayan, madalas umano lang namomonitor at tinututukan yung mga bahagi ng Tapuac at Arellano.
At sa ano nga, ah, ang binabantay namin ganyan ay sa may Tapuac, ah, sa may Arellano kasi dyan po ang mga mga estudyante na ano, ay ngayon pasukan na po.
Mm-hmm.
Kaya yung mga mabibilis, uh, inaano namin, pinapabagal na ano.
Matatandaan na isinulong ang naturang suhestyon dahil sa patuloy na pagtaas ng mga road accidents na madalas pang kasangkutan ng mga matutulin na sasakyan, partikular na ng mga motorsiklo. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.